Kasakses, may video na ako about sa topic na engagement dito kay Facebook dati. Pero syempre sa mga bago nating followers at baguhan na nagsisimula dito kay Facebook para magkaroon ng idea, panoorin mo lang itong video ng buo. Simple lang ang explanation, kaya tapusin mo para mas lalo mong maintindihan. Umpisahan na natin. Ang engagement kay Facebook ay tumutukoy sa aktibong pakikilahok ng mga tao sa iyong post. Ito ay naglalarawan kung gaano karaming tao ang nakikipag-ugnayan tulad mga nag-like, nag-comment, nag-share ng iyong mga post. Ang mataas na engagement ay maaring tanda ng kahusayan sa pagpapahayag ng iyong content at pagbuo ng koneksyon sa iyong mga audience. May iba't ibang paraan ng engagement tulad ng likes, comments, shares at reactions. So ngayon, alam mo na at naintindihan mo na ang ibig sabihin ng engagement dito kay Meta. So ka-success, congrats at salamat at kita-kits tayo sa susunod na ganitong content na mayroon tayong natututunan. Maraming salamat po and God bless. Bye-bye!